You came out the blue on a rainy night. No lie, I tell you how I just wanna live in this.
Yan, oh. Kita nyo yan? Yan ang klaseng panggobyerno ang dapat nyong sundin. Ang dapat nyong gayahin. Yan, oh. Panahon pa yan ni Tatay Digong nung siya ay mayor pa ng Davao. Ganyan na yan. Nakalagay dyan, People of Davao. Oh, yan naman talaga dapat dahil ang mga tao naman talaga dapat ang may-ari niyan. So, ibabalik din yan sa mga tao. Hindi kagaya nyo, kayo, sus, ilan na lang talaga matitino. Sus, lagay agad ng mukha. Ang lalaki pa ng katawan, sus, ang lalaki pa ng mga mukha. Print ng tarpaulin. Mahiya kayo. Hindi sa inyong pira na yan. Kinukurap niyo pang iba. Mga epal kayo. Ano? Galit kayo sa mga Duterte, ano? Kasi hindi nyo magawa ang nagawa nila. Oh.
哎呦我的妈！